Hindi ba mahirap ipwesto yung inyong alaga 'pag nagpa-plaster? Kasi yung iba, ilalagay na sa ilalim and then saka pina-plaster.
<chuckles>
Iba naman kasi hindi 'pag 'pag nasa 'pag nasa iba 'pag 'pag nakatayo daw kasi at plinasteran mo, parang may tendency na mag-init siya lalo na 'pag may pumping scene na nakikiskis yung yung surface ng plaster dun sa mismong, ah, plaster din ng kapareha nila.
Mm. Hmm.
Yun na napi- napi-picture out mo?
Yes, yes. Siguro ewan ko, um, depende na rin siguro sa pagkakakabit. So, ako parang mini-make sure ko talaga na maayos at yung hindi ako mahihirapan of course, yung magiging komportable ako.
Pero ikaw, how do you how do you place your alaga? Nakatayo ba or nakapailalim 'pag nagpa-plaster ka?
<laughs> Siyem- patayo, siyempre patayo.
Pata- eh eh, 'di ba mahirap yung nakikita yun? Lalo na 'pag medyo malaki-laki yung alaga, 'pag na sa baging sa hindi pa- pag hindi 'pag na 'pag natamaan ng camera 'pag natamaan ng camera, makikita yung plaster.
Oo. <laughs> Honestly, yun nga yung ano, eh, minsan na naiisip ko or kinakaba ko baka mamaya magising, 'di ba? Magising yung alaga mo, paano na? So, so far hindi naman at ewan ko, works for me naman.
Mm. May jowa ka ba? May girlfriend?
Meron.
Ah, okey. That explains everything.
<laughs>